Ang mga tortoiseshell cats ay isa sa mga pinakamagandang breed ng pusa sa mundo at kadalasan silang tinatawag na tortoise. Ang ganitong pusa ay may tinatagong mga unique traits gaya ng kanilang unique din na fur color. Alam nyo ba na dahil ang mga tortoise ay binubuo ng iba't ibang breeds, ang kanila ding lifespan at weight ay nagbabago? Ang isa nga sa mga pinakamatandang tortoise ay nabuhay ng twenty-one years. At kung isa ka sa mga may ganitong kulay ng pusa, malamang sa malamang ay isa itong babae. Ano po? Dahil kasi karamihan sa kanila ay dominant ang female sex chromosome, kaya madalas ay babae ang mga tortoiseshell cats. Kaya nga napaka-rare ng mga male tortoise at sinasabi pang kilala sila ay sterile at may mga health issues throughout their lives. Pagdating naman sa kanilang attitude at personality, kilala sila dahil sa kanilang pagiging strong-willed at napaka-independent. Pero wala namang real proof na mas ma-attitude ang mga tortoise kumpara sa mga average cats. Hindi rin naman natin maaalis sa mga pusa ang mga nakakabit na mga paniniwala. Gaya na lang sa mga tortoise, tinuturing silang swerte lalo ang mga lalaking tortoise dahil sa pagiging rare nila. At kapag daw isinama sila sa isang bangka o barko o anumang sasakyang pandagat, ay sinasabing nagbibigay daw ng protection mula sa bagyo at sama ng panahon para sa mga nakasakay dito. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.